Hi mga Bebshi! Diba? So today is MomshieG's birthday. At of course, pupunta na tayo sa farm. Alam niyo naman yan. Mikey birthday tayo sa ating very special friend, MomshieG. So, MomshieG, happy birthday to you. Happy birthday to you. Let's go, mga Bebshi.
Ayan, kaya na na-prepare sa mga friend. Ang shrimp na lang, Biang.
Sa shrimp ka biyang.
Kami sa shrimp.
Wala. Wala mo napalit si Kwan.
Shrimp, it's going to be Ma'am Mama Sita, like shrimp with lemon terracotta.
Kuan. Alas dos pa mo ma-display tong mais. Ma pumakuan, maabsent karon.
Mm. I love it, Bebshi. Thank you, Bebshi, for washing.
Hindi mo inugasan eh.
Hindi kasi walang water. Na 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 Alam mo yung kinakanta ko?
The world is fine.
Hindi.
Wala kaming pake.
Magic Night Ray Earth. Hindi ka kinakausap ko.
Umalis ka dyan.
Bakit ka galit?
Umalaki. Ang balon eh. Ilabas mo yung balon.
Yan na nga ba sinasabi ko, ba't ka galit? Ba't ka galit? Ba't ka, ba't ka galit? Nun.
Alin?
And that is, uh, uh, it is that. Sweet and sour fish by Mom Shireya.
Escabeche.
Escabeche.
Mm-mm, huwag tayong gagawa ng sarili.
Bebshi is now preparing.
Yes.
I-pressure cooker natin, mga Bebshi.
Hindi, wala na wala nang ibang malulutuan kasi ginamit na.
Hindi, ipipressure natin, cooker natin yan para pag kinain natin yung shrimp, tunaw agad.
Parang paste, shrimp paste.
Shrimp paste ang labas.
Oo. Tapos mapupong tayo. Sino nagluto nito? Char.
Oo. <laughs> Ako naglinis lang ako ng shrimp. <laughs> Ako, ako pa talaga. <laughs> So, yan ano po ang mangyayari. Ang shrimp ay ilalagay sa pressure cooker. Ang ending ay shrimp paste pala ang ginagawa ni Simply Amore.
Paste, yes. Abangan niyo na lang yan.
Correct.
Bakit meron pa?
Huwag ka nga ganyan, matanda ka na.
Ha?
Ano marami pa?
Hindi, oh. Di ba tanggal siya? Hindi siya nahugasan.
Ay, hindi na.
So mga Mars, gagawa tayo ng um, balloon.
Kita mo yung silver?
Gagawa or magpapaano?
Hahanginan natin ang balloon. Parang hindi ko. Asa yung pump ni Ma'am G? Yun na nga lang. Ah!
Iunat mo muna yung ano.
Paano siya humangin agad?
Meron pa ba tayong table cloth?
Ma'am Shi, nasa pahangin mo nito?
Pindutin mo. Pipindutin yung isang part.
Yan nga. Doon ka sa kabilang
Hindi, wala pa.
Dito. Ano ba yun?
Maliit.
Dito. Hindi, maliit to eh.
Hindi, hindi magkasya.
Walang hangin.
Ay, walang hangin to. Hindi, hindi ito.
Napaprint mo?
Ganon mo.
Ano nangyari dito?
Ano yan?
Ayaw. May kailangan talagang ano dito. Yung ganon. Asan ba yun? Ayaw siya mahanginan, Mars. Kailangan yung pump lang. Mahirap hanginan to. ah.
Mahirap yan pa, ano?
Oo, mahirap tong hanginan. Huwag mo na i-try.
Huwag mong subukan.
Huwag mong subukan.
Masisira ang buhay mo.
Masisira ka!
Parang waiting area.
Parang waiting area.
Ay, ganun mo sa yung para ka namang waiting area.
Ah, ganon.
Ah, ganun.
Ah, ganon. Ah, talaga.
Hindi ko sa imo nga dili pa riyan. Ah.
Di ba? Saan di pa riyan?
Ang kaluag.
Asa ka ng waiting area?
Ay, di siya ka pa riyan kaluwag?
Hmm.
Kaluwag di dari? Oh, luwag. Ano? Parang ako gamay na Ang tax ba?
Lang na lang naman.
Sugo naman biling ama.
May kausap siya. Kayo naman.
Kausap ba yan?
May ka-live siya. Nagla-live yung kausap niya eh. Parang invited siya na live.
Kuma.
Punta nga, oh. Tignan mo.
Eh, may kaibi, may, ka, may kausap nga siya, nakita ko eh. Hati yung screen niya.
Chay!
Yung meron sa itaas yung lalaki. 'Di ba? Happy birthday, Momshie G and Kara Faith. Ba MG and KF. Kara Faith.
Chay! Chay!
Ayan na. Ayan na, Mars. I don't feel well.
May bata eh.
Bakit parang hindi kumain?
Mm-mm. And the spaghetti. Ano gagawin sa liver spread?
Hmm?
Ano gagawin sa liver spread?
Sa spaghetti siguro yan ni Ma'am Shishi.
Iya, ano? Pipisa-pisain yung liver spread.
Hmm.
I want your love. I don't wanna be there.
Ay, toppings ano mo yan?
Toppings sir, kamara man gyapon. Latag niya ning akong prito.
So now, makikita na natin ang sweet and sour escabeche. Escabeche, mga beshi. Ah, kasi uminom kami kagabi ng gin.
Bakit anong nangyari sa'yo?
Ta, wala lang. Kami lang natlo, tatlo doon nila Uyong eh. Nagkukwentuhan kami ng scary movies.
Unsa man ni ay kagumpok ba lumpia murag toro.
Ayan na. Ayan, ayan. Oh my God, binuhos na ni Ma'am Shi. Ma'am Shi Eritrea. Ang sarap. Mapaparami na naman tayo ng kain mga bebshi. Sira na naman ang diet natin. <laughs> Wala, wala tayong diet.
Kawali. Ay, ano ba?
Kasi birthday ni Ma'am Shi G at saka ni Kara.
Wow.
Birthday na ni Ma'am Shi. Birthday na ni Ma'am Shi.
Ayan na, tapos kakain ka na na mamaya, tapos magti-take out ko, may kasama ka pa na lalaki, kilala kita. Mga ganyan.
Meron akong irereto sa'yo.
Ulol, mataas na upuan niya na ni, ano yan, ni Oyong.
Toy, al- ala, alam mo ba?
Oyong, ma- hindi, psst, Mia, ngayon alam ko na talaga kulay mo.
Alam mo hindi. Alam mo si Oyong wala kasi wala naman siyang anda eh. <laughs> Pero sa inuman na lang tayo, kayo pumunta mga sa, pinapapunta ka sila alas 8.
Taga saan ba yung mga in-invite mo?
Alas 8 ng gabi. <laughs> Charot. Wala, charot lang.
Akala, akala ko naman totoo.
<coughs> Si Mars Randy lang pinapunta ko. Si Mars Dadang.
O, di ba? Perfect.
Yay!
Yan, ubusin natin.
Bebshi! I love it, Bebshi.
Yes, alam ko.
Orange na siya. Don't overcook it, Bebshi.
Malata na nga.
Huh?
Eh, excuse me naman.
Oh, ang sarap na siya, Bebshi.
Meron pang hindi naging orange na kulay. So I should uh, her and um, granules.
Oo.
Granules.
Where's the hot dog? Ano to hot dog?
Tapos alam mo ba, may nag-propose sa akin. Pero sabi ko, pasensya ka na, ah, hindi ko tatanggapin yung proposal mo.
Mia, amin na yung neighbor's friend.
Eto na, eto na. Oh.
Ano yung asin?
Hmm?
Wow, it's so rich and delicious spaghetti like Jollibee. Yeah, birthday girl is cooking the spaghetti like a Jollibee.
Oh, yes. Favorite talaga niya. Siya yung magluto ng spaghetti. Siya talaga.
Oo, kasi a- aawayin ka niya.
Yes. Inaaway niya tayo pag tayo inunahan natin siya, no?
Dapa oh!
Pag hindi siya nagtimpla ng spaghetti, aawayin niya tayo.
Wala talaga. Specialty
Ay, sorry.
Specialty niya talaga yan.
Ma? Ma?
Ah.
Pa-print ka pa sa pangalan mo?
Dapat binaba mo yung happy birthday. Ano nangyari sa silver?
Kasi ah, ang- yung hangin.
Dapat sa baba ka nagsimula. Tapos
Kahit na, kung lalakas, lumaka, lalakas ang hangin, masisira din yun.
Bebshi, pengi nga ako.
wala kasing nylon eh. Okay na yun.
Okay na daw yun, Bebshi. Ano na siya, approved na siya by Ma'am Shi.
Guantanamera.
Ay, one salamela.
Kanino mo ipaano? Kanino mo ipa-print?
Talong to?
Alam ko na.
Kaya na nato. Kana lagi sa akin.
Gifford!
Ang sarap na siya ng sauce. Wait.
Excuse me.
Excuse Yes, pinakahuli na po yung lumpia dahil tapos na rin po ang spaghetti.
Bakang, kami ganyan na ganyan na kami nagtrabaho, wa mi ka vlog. Ikaw na una-una ka ka-vlog, ha?
Ay, sorry.
Ni MomshieG. Thank you guys. And happy birthday, MomshieG and Kara.
Thanks. Grabe yung pawis.
Oo, go.
Paparating na kasi mga estudyante.
Oo, andyan na mga estudyante.
Ano yung isa kasi.
Excuse me.